Hello guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking client, no, na nagpa-eyelash removal siya. So first, nag-book ng appointment si client para magpa-eyelash removal. So yung eyelash niya po is from other lash technician ko, no. Pero hindi ko siya matatawag na lash technician, guys, kasi ito yung mga klase ng tao na basta magkapera lang, wala silang pakialam sa health ng ating mga clients. So ayan, sinimulan ko na po si client. Nilagyan ko na siya ng lash glue. And then as you can see, nilagay ko po talaga sa pinakasagad hanggang sa kanyang balat. Kasi nga, yung pagkalagay sa kanya, hanggang balat po ang pagkabit sa eyelash sa kanya. So before po pumunta sa akin si client, nag-chat po siya kinagabihan para magpa-removal. Kasi ang sabi niya, hindi na daw niya kaya yung mata niya kasi nag-irritate na. Masakit na daw po at saka makati. Hindi na daw po maintindihan kasi sobrang bigat daw po ng mata niya. Actually, dalawa po sila na client na nagpa-removal sa akin kasi same sila na nararamdaman. At alam niyo po ba, after ng removal ko, sobrang na-shock po talaga ako sa materials na ginamit niya. First time ko po nakakita ng ganitong eyelash extension na ginamit niya, no? Yung materials na ginamit niya. So, nag-start na po ako mag-removal and then dinadahan-dahan ko po yung pag-remove niya, no? Kasi sobrang dito siya dumikit talaga sa balat niya. Nasasaktan po si client pag tinatanggal ko. Dinadahan-dahan ko po yung bandang tear eye niya kasi sobrang dikit at masakit po talaga. At dito ko talaga nakita kung anong klaseng materials ang ginamit nila sa kanilang clients. For only 200, nagkaroon na sila ng eyelash extension, which is kalbaryo naman sa kanila habang imbes po na nagpa-eyelash extension para gumanda, naging stress pa tuloy sila dahil yung nararamdaman nila hindi nila alam. So ito na nga mga moms, guys, ito na siya. Ito po yung ginamit ng kanilang lashes, no? Piluka po siya na ginunting-gunting, kinabit sa kanila. Ito pa, yung pagkabit po sa kanila, sinagad sa balat, which is hindi talaga pwede. Kasi po, hindi po natin alam kung yung mga clients natin is allergy dun sa glue. Tapos, idinikit niya sa balat. What if po mag-infect, di ba? So, yun na nga po ang reklamo ni client sa akin na sobrang hapdi na daw, makati. Tapos, may sinend pa sila sa akin na pero nang pula-pula yung mga eyelid nila.
Which is yan po yung mga signs ng reaction ng allergies. Meron din naman po ako mga clients na ganun. Pero agad-agad po nagre-reply ako. Time to time po, chine-check ko yun sa chat kung meron bang ganito, ganyan. Kasi hindi ho maiiwasan yun. Kasi meron po mga clients na allergy po sa glue. At tinatanggal ko po yun agad-agad. Hindi ko na po pinapabukas pa. So, ito na po yung after removal and masaya ako dahil masaya din si client. Masaya siya dahil nakapahinga na daw po yung mata niya. Hindi na daw po siya nagtitiis. So, yun guys, sana po next time pag nagpa-eyelash extension po kayo, dapat po tignan nyo muna yung mga materials na gagamitin sa inyo. Hindi porket mura lang, go na kayo ng go. Hindi naman ako sa naninira dahil may iba't ibang diskarte po tayo sa buhay kung paano tayo mabuhay, no? At maghanap ng pera. Pero sana naman yung maayos. Hindi po namin kayo mapipigilan kung sino yung mga gusto nyo at saan kayo magpapalagay. At sa mga naglalagay naman ng mga lashes, sana maging honest naman kayo sa mga clients nyo. Huwag naman yung ganitong mga materials. Yung tipong bahala na, basta magkapera lang. Huwag naman po yung ganon. Hindi po namin ginagawa yon kami ng mga certified nail technician and lash technician. Kasi tinuturo po talaga sa amin kung ano yung mga do's and don'ts. So, sa mga aspiring lash technician, wala, mas maganda kung mag-training po tayo or sumali ng mga workshop kasi yun, dagdag kaalaman din naman po. So, that's for today's video. Maraming maraming salamat po sa panonood.